Viral na naman ngayon sa social media si Daniel Padilla sa isang video na ginawa niya sa isang Umbrella Girl. Hindi talaga matatawaran ang pagiging gentleman ni Supreme Idol Daniel Padilla. Ito ay matapos mag-trending ang pagkuha nito ng payong sa Umbrella Girl na naka-assign sa kanya. Inimbitahan ang aktor sa isang golf tournament sa San Juanico, Tacloban City. Sa pagkakataong ito ay hindi niya kasama si Kathryn at tanging si Daniel lamang ang dumalo sa naturang event. Kinilala si Umbrella Girl na si Maria Heseno at isa din siya sa nag-share ng viral video sa kanyang Facebook account. Panoorin ang video na ikinagulat ng lahat. Makikita sa video na kinuha ni Daniel ang payong sa kamay ng babae at inako ang pagpapayong na hindi natin kadalasang makikita sa ibang celebrity. Samantala, nagpasalamat naman ang Umbrella Girl kay Daniel. Ayon dito ay napaka-gentleman at mabait talaga ang isang Daniel Padilla.